Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, tila sinaniban ng espiritu ng alak ang dalawang magpinsan sa Pangasinan matapos mauwi sa tagaan ang dapat sanay tagayan lang. Yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Parehong nilalapatan ng lunas sa Western District Hospital sa Alaminos City, Pangasinan ang magpinsang magsasaka dahil sa tinamo nilang saksak at taga sa kanilang katawan. Ang mga biktima ay kinilalang sila Raquel Camba Duliaga, singkwenta y kwatro anyos, at Rogelio Camba Junior, singkwenta anyos, kapwa residente ng Barangay San Vicente sa bayan ng Bani. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Dennis Cabigat, alas nuwebe ng gabi naganap ang insidente sa kanilang lugar kung saan nag-inuman muna sila hanggang sa nagkaroon ng mainitang pagtatalo. Na agad ay pumulot ng bote ng alak si Raquel at ibinato kay Rogelio. Gumanti naman si Rogelio ng pagbalibag ng upuan at sa puntong ito'y kumuha na si Raquel ng itak at sinugod si Rogelio na may hawak na rin kutsilyo at agad ay sinaksak sa tiyan ang ginang at kahit ito'y sugatan ay nagawa pang pagtatagay ng pinsan. Kapwa dugong itinakbo sa paggamutan ng kanilang kaanak ang dalawa na nakikita ng mga investigador na motibo sa pangyayari ay dahil sa kanilang kalasingan. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Muling ipinag-utos kahapon ng umaga ng Department of Migrant Workers o D M W ang pagpapasara ng isang Japanese Language Center sa Davao City dahil sa pagkakasangkot nito sa illegal recruitment. Ang pasilidad na kinilalang Sincere Japanese Skills Academy Incorporated ay kaapat na training center na isinara ng D M W sa loob lamang ng dalawang linggo. Nauna nang ipinasara ng ahensya ang tatlong katulad na pasilidad sa Bulacan at Cebu. Batay sa investigasyon, hindi lamang nagbibigay ng Japanese language training ang nasabing kumpanya, kundi nangako rin ng trabaho sa Japan. Napag-alamang nakipag-ugnayan pa ito sa Advanced Ability Association o triple A, isang huwad na recruitment group, at sa isang lisensyadong recruitment agency para umano sa pag-aayos ng mga trabaho sa ibang bansa. Ang operasyon ng D M W ay nag-ugat sa mga reklamong inihain ng ilang overseas Filipino workers sa Migrant Workers Office sa Tokyo. Ayon sa kanilang testimonya, sinisingil sila mula three thousand hanggang fifty thousand pesos para sa training kapalit ng pangakong trabaho bilang caregiver, food and beverage staff o ground handler sa aviation industry. Ngunit kailangan pumasa muna sa isang pagsusulit pagkatapos ng kurso. Ang closure ng Sincere ay sinagawa bisa ng Closure Order Number fourteen Series of twenty twenty-five. Isasama na sa D M W list of persons and entities with derogatory record ang Sincere at ang mga opisyal nito, at inaasahang maharap sila sa kasong illegal recruitment. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matapos naman ang ilang taon na pagtatago sa batas ay matagumpay na na naaresto ng operatiba ng Lapinig Municipal Police Station ang dalawang wanted sa kasong frustrated murder Sa pinagsanib na operasyon kasama ang mga tauhan ng second Northern Samar Provincial Mobile Force Company at Northern Samar Provincial Intelligence Unit sa Barangay Can Maria Lapinig, Northern Samar. Ayon sa report ng P N P Lapinig, taong two thousand eleven pang warrant of arrest ng dalawa kung saan labing apat na taon na nagtago sa batas. Nakilala ang mga akusado na sila alias Barin at alias Badul, kapwa magsasaka at residente ng Barangay Can Maria Lapinig, Northern Samar. Naaresto ito sa bisa ng warrant of arrest na nilabas mula sa Regional Trial Court, eighth Judicial Region Branch thirty-eight, Gamay, Northern Samar, noong pang March twenty-three, two thousand eleven sa nasabing kaso. May tinakdang piyansa naman ang korte na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos para sa kanilang pansamantalang kalayaan. Matapos ang ginawang pag-aresto ay pinaalam sa akusado ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng Miranda Doctrine at binigyan din ngayon ng P N P ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng komunidad upang mahanap ang mga taong pinaghahanap ng batas. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Detenado sa Silay City Component Police Station ang isang store caretaker matapos nakuha ang mahigit eight hundred thousand pesos na halaga ng umano'y iligal na droga sa isinagawang drug buy bust operation sa Purok Mapisanon, Barangay Lantad, lungsod ng Silay, Negros Occidental. Ang naaresto kinilala, kinilala lamang na si alias Philip, forty anyos, eh, residente ng nasabing lungsod. Ayon kay Police Colonel Mark Anthony Daroca, hepe ng Silay City P N P Station, ang suspect na sa High Value Individual o H B I ng nasabing lungsod at aktong uh, nagbibinta ng iligal na droga sa police poseur buyer. Na-recover kay alias Philip ang more or less uh, tatlong heat-sealed transparent plastic sachet ng umano'y shabu na umabot sa one hundred twenty grams na mayroong standard drug price na eight hundred sixteen thousand pesos. Ang suspect detenado sa Silay City Police Station at maharap sa kaso. Para sa M B C T V, ito si R H forty-six Rex Cantong. Para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.